Buti napunta ho kami dito, Nay.
Kaya nga po kako ako nagpapasalamat sa inyo, sa tulong ninyo.
Oo. Wala po yan, Nay. Maliit na bagay. May dala po kaming ano, bigas sa inyo tsaka groceries, Kuya August. Si ano mo nga. Kuya, tulungan mo nga din si Kuya August.
Kahit
Kunin ko yung bigas ni nanay tsaka yung groceries, yung gatas ni nanay.
papaano naibsan yung aking pangangailangan.
Ay, si nanay naman.
Hindi po maalis sa aking kalooban yung gano'n. Dahil matagal ko na po dinaramdam 'tong sakit ko.
Hmm.
Kaya ako'y nagkakaganon. Natutuwa po ako na hindi ko maintindihan sarili ko.
Oh.
Kaya ako'y labis na nagpapasalamat sa inyo napunta kayo dito sa amin. Kahit papaano natulungan ninyo ako dun sa pangangailangan ko.
Paiyakin mo pa ako, Nay. Ito nga, yakapin mong mama mo. Naiyak ang mama mo.
Ano nga ba
Nanay, umiyak at gagaling na kayo.
Hmm.
Magpagamot kayo.
hindi ko alam kung paano ako magpasalamat sa inyo. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko para magpasalamat sa inyo. Dahil kahit napakalayo 'tong amin, pinilit ninyong marating kami.
Hmm.
Tulungan ninyo ang nangangailangan ng tulong. Kahit kunwari meron pa kayong matulungan mas higit pa sa amin.
Yeah.
At mas higit pa sa akin nangangailangan ng tulong.
Kumusta po yung check-up niyo, Nay?
Ayos naman po nung ako makainom nung gamot, ay pinainom nila ako kanina.
Hmm.
Ay, yung pong naninikip ko yun, para pong mabigat yung dibdib ko.
Hmm.
Nung pong makainom ako, medyo lumuag-luag.
Hmm. Ano po yung sabi ng doktor doon sa bakit po kayo nahirapang huminga?
Bawal daw po sa akin yung usok, sigarilyo, tapos pusa, aso, ibon, manok.
Hmm. Ah, kayo ho talaga merong
Hika.
asthma, hika.
Opo, opo.
Ah, kaya pala.
Bawal daw po sa akin matulog yung kulong na kulong.
Hmm.
Dahil doon daw po nahihirapan akong huminga.
Oh.
Tapos nawawala daw po yung bomba nung aking puso.
Oh.
Kaya daw po ako pabalik-balik yung ano ko. Kailangan daw po pag matulog ako, yung wala siyang dingding, hindi kulong.
Kumbaga, maganda po yung ikot ng hangin.
Mm. Opo, opo, gano'n daw po.
Kumusta? Nawala po yung ano nyo, yung dilaw ng paa.
Nawala nga po nung uminom ako ng gamot kanina.
Oh, ang galing eh, no?
Isa pa pong gamot ang hindi ko nainom.
Okay, sige po. May natira po sa pera nyo.
Meron pa po 500.
500.
Opo.
Pinaabutan ko na lang kaTechRam ng 3,000 kanina. Sabi ko, unahin na muna si nanay check up kasi meron po kaming kinamusta doon.
Opo, opo, wala pong problema sa akin.
Pasensya nanay, ha? Ano po yung kailangan biling gamot daw?
Ang Ay, 'pag daw po naubos yun saka na bumili. Pagka okey po yung pakiramdam.
Tsaka na po.
Sige kako at bibilhin ko naman pagka naubos.
Ano po yung sinasabi?
Apo, iabot mo sa akin yung gamot.
Ano po yung sinasabi niyo naman sa x-ray? Kailangan ho kayo ma-x-ray.
Kailangan daw po. Kaya lang po mahal daw naman bayad.
Kailangan po kayo ma-x-ray at saka x-ray lang po.
Oh, ay hindi po, pati po ultrasound para makita daw po yun sa tiyan ko.
Ultrasound. Sa tiyan. Kasi parang malaki po, no?
Opo. Opo. Tapos yung sa dibdib ko raw para makita kung bakit opo.
Yung puso. ECG. Ang tawag po yata doon, Kuya August.
Siguro po. Nung si tatay ay ipa-ultrasound ko tapos ipa-X-ray ko, nagbayad po ako ng 3,000 sa Akyumac.
3,000.
Sa private ko po dinadala ay.
Okay. Ultrasound, x-ray, tsaka sa puso.
Opo. Ay, ito po yung
Kailangan yun. Ay, ang dami palang gamot.
Opo. Ito po yung mga resita.
Oh, pakita ko lang ho yung mga gamot niya na. Ang dami pala. Binigay na ho siguro yung pang ilang buwan ho to.
Ewan po.
Oh, may ganito pa.
Eh, ito nga po ang hindi ko pa naiinom.
Oh, ay, ang dami na yun.
Pero iyan pong dalawa nakainom na ako.
Oh. Tignan nyo, ang dami palang kailangan talagang biling gamot.
Ayan. Iyan daw po, yung isa naman po.
Ah, ito, tatlong klase na eh.
Ito daw po, opo, apat pa ito po.
Apat na klase.
Ito daw po sa mga allergic. Yung sa pag-inom po ng gamot, nangangati ako, yung pumupula-pula. Ito daw po inumin ko.
Oh.
Ito po sa makati.
Oh, yung, bali, apat na klaseng gamot to kaTechRam. Ito po sa allergy.
Opo.
Ito pong bilog. Ay, sorry po, nice.
Ewan po saan na gamot ko. Hindi ko ewan, ano po ba pangalan?
Ito, saan naman po to?
Ay, sa Ahika po.
Salbutamol. Hika.
Opo.
Ito pong Operasol. Omapil. Para saan naman po to?
Iyan daw po yun sa paninikip ko ng dibdib na hirap akong huminga.
Ano ba yan, Nay? Ang dami naman palang.
Ang dami po.
Oh, Cephalexin Exil.
Opo.
Ano po naman to?
Iyan din po yun doon sa parang kumikirot. Makirot po yung pakiramdam.
Ay, nako.
Ako'y sumisikip din ng dibdib yata.
Kasi ayan na nga po, ah.
Ang dami palang ano eh. Buti napunta ho kami dito na eh.
Kaya nga po kako ako nagpapasalamat sa inyo, sa tulong ninyo.
Oh. Wala po yan, Nay. Maliit na bagay. May dala po kaming ano, bigas sa inyo tsaka groceries, Kuya August. Si ano mo nga. Kuya, tulungan mo nga din si Kuya August.
Kahit
Kunin ko yung bigas ni nanay at tsaka yung groceries, yung gatas ni nanay.
kahit papaano naibsan yung aking pangangailangan.
Abay, si nanay naman.
Hindi po maalis sa aking kalooban yung gano'n, mababa po ang luha ko.
Mm.
Dahil matagal ko na pong dinaramdam 'tong sakit ko.
Mm.
Kaya ako'y nagkakagano'n. Natutuwa po ako na hindi ko maintindihan sarili ko.
Oh.
Kaya ako'y labis na nagpapasalamat sa inyo at napunta kayo dito sa amin. Kahit papaano natulungan ninyo ako dun sa pangangailangan ko.
Paiyakin mo pa ako, Nay. Ito nga, yakapin mong mama mo. Naiyak ang mama mo.
Ano nga po
Kayong umiyak at gagaling na kayo.
Mm.
Pagamot kayo.
Paano nga po kung hindi ako maiyak, matagal ko nang nararamdaman. Ngayon ko naramdamang medyo lumuwag yung pakiramdam ko sa katawan ko.
Mm.
Buhat nung pagbagyo masakit na eh, may masakit na ako.
Ah.
Pero nga naman po medyo magaan-gaan yung pakiramdam ko parang wala na akong masakit, gano'n.
Mm.
Kaya ako'y natutuwa sa inyo, sa tulong ninyo. Hindi ko alam kung paano ako magpasalamat sa inyo. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko para magpasalamat sa inyo. Dahil kahit napakalayo 'tong amin, pinilit ninyong marating kami, tulungan ninyo ang nangangailangan ng tulong.
Mm.
Kahit kunwari meron pa kayong matulungang mas higit pa sa amin.
Yeah.
At mas higit pa sa aking nangangailangan ng tulong. Eto po anak ko bunso.
Ay, kuya, kumusta po kayo?
Magandang hapon po. Okey lang naman po.
Ba't di mo mapagamot si mama?
Ay, wala akong masyadong ano, eh, kita pa, eh.
Hirap din.
Mahirap po.
Mm.
Sapat-sapat na lang po sa pagkain.
Ah, saan ka galing, kuya?
Doon po sa ilog, sa Bitbit.
Nagkuha ka ng isda?
Hindi po, may hinatid lang po akong ano.
Tinitingnan po niyan yung aming halamanan.
Mm.
Ayun. O, kunin mo yung kuya, bigas para sa inyo. Yung groceries po yun, Nay.
Opo, salamat po.
Thank you, ate.
Salamat po.
Welcome. Pagmamahal po ng ating Diyos yun sa inyo.
Maraming maraming salamat po.
Sa Maharlika 1, Kapa Denson MD, Unit 5. Ang doktor niyo po ay si...
Doktora Kapa po. Kilala na niya ako tuwing ako'y darating doon.
Yeah.
Andun pa ako sa labas sasabi, "Ah, andiyan na si SP. Ano na naman ang problema ni SP? Di ka tulad ng dati. Ipasok ka na nga."
Nay, ano lang ingatan niyo lang po yung sarili niyo.
Nag-iingat naman po ako.
Hmm.
Kaya lang po kung minsan malamig nga po ang panahon, babalik yung sakit.
Hmm.
Dahil sa wala nga pong gamot.
Hmm.
Walang mainom na gamot, kaya pabalik-balik yung masakit, yun.
Hmm. Siya po yung bunsong anak ni nanay.
Opo.
Pangalan mo, kuya?
Roel po.
Ilang taon ka na?
27 po.
27. May asawa ka na?
Wala pa po.
Kailan plano?
<laughs> Wala pa pong plano eh.
Bakit?
Para makatulong po sa magulang.
Hmm. Tama. Ang galing. Pagka nakikita mo si mama mo, anong nararamdaman mo? Ang tagal na rin pala yung ganyan siya.
Opo, malungkot po, wala po talaga magawa eh.
Hmm.
Kahit anong gawin.
Ilagay ko lang ito.
Mawawala po ng pawis ko.
Hmm.
Kahit ko po anong gawin, sikip ay wala rin po magawa.
Hmm.
Nauwi rin po sa konting pagkain.
Hmm. Sa tingin mo bakit nakuha ni mama mo yung ganong sakit?
Iniwan po.
Hindi pag-usapan.
Hmm. Sa tingin mo bakit nagkaroon ng ganong sakit si nanay?
Siguro po sa matinding pagod na rin po niya.
Sa pagod, sa trabaho, no?
Opo, sa trabaho na lang po niya.
Hmm. Ba't ang dami mong sugat sa kamay at saka dito?
Ito po yung sa ano, sa motor po, napapaso po ng motor.
Ah, pareho tayo. Ilang linggo na yan?
Ano po yan, yung magdadalawa pang linggo.
2 linggo.
Opo.
Anong pinapahid mo?
Uminom lang po ako ng gamot.
May pinamik.
Gamot. Ipinapin.
Tapos lagi ko po siya binabasa.
Hmm. Sa lahat ng mga anak niyo, sinong mabait, Nay?
Pang-apat 'yan. Lahat naman po sila mabait.
Lahat po sila.
Opo, wala po akong sabihing hindi mabait, lahat po sila mababait.
Maniwala.
Ah, sino po ba salbahe?
<laughs> Ay, ganun eh, no?
<chuckles>
Di ba sabi nila merong pinakamabait, merong hindi masyadong mabait. Sino yung hindi masyadong mabait?
Ay, itong anak ko.
Ah, siya.
<chuckles> Bunso, nasunod ang layaw.
Bakit? Hmm. Nasunod yung layaw.
Mm.
Bakit nasunod yung layaw mo ba talaga?
<laughs>
<chuckles> Sunod na sunod po.
Sunod na sunod.
Kahit di sa ate niya, sunod na sunod niya.
Mm. Pero yung pagbigay niyo po ba lahat ng layaw niya nakatulong po sa kanya?
Hindi po.
Oh, 'di ba?
<chuckles>
Hindi lahat ng ibibigay natin sa mga anak natin na yung nakikita nating masaya sila dun sa binibigay natin, hindi minsan hindi ho sila napapabuti dun, napapahamak ho sila dun.
Opo. Opo, opo, opo. Hindi nga po, napapahamak po.
Pero gwapo yung anak niyo 'no, Nay?
Ay, maganda rin naman po ako.
Yeah, siyempre. <chuckles> Mhm.
<laughs> Ano yung nagpapatawa lang ako't malungkot.
Ah. Ano yung parang pinagkukuhanan mo ng ano ngayon, yung pagkain niyo?
Nagtatabas po sa ano, kay Kuya George, opo.
Ganon din?
Opo, kasama po 'yan ang mister ko, saka nung manugang ko.
Hmm. Yeah.
Sila po ang magkakasamang tatlo.
Okey, so si mama mo, sabi ko nga dalhin sa hospital kanina para maibsan yung ano niya, tignan mo pati yung paninilaw sa paa niya wala na.
Opo.
At yun sa braso ko.
Tapos Nay, ang ano ko, yung hinawakan ko kayo hindi na kayo masyadong malamig, yung pawis niyo 'no?
Opo.
Hmm. Pero maganda Nay yung laging pinapawisan, para mailalabas ho yung ano.
Nung Maganda nga po sana. Maganda nga po sana kaya laang naman po ay hirap na hirap akong maglakad.
Hmm.
Kaya ako'y pahinga daw muna.
Mm.
Baka daw po ako'y bumagsak sabi ng doktor, delikado.
Hmm. Yeah.
Dahil mataas daw ang dugo ko.
Hmm.
Sabi kanina. Eh, kako puwede naman siguro akong maglakad-lakad, "Ay huwag ika, relax ka lang.
Mm.
Huwag kang maglalakad dahil mataas ang dugo mo.
Hmm.
Ang delikado ika doon yung babagsak ka.
Hmm.
Baka hindi ka 'pag bumagsak ka't nawalan ka ng malay, hindi ka na masaulian."
<clears throat> Hmm.
Eh, kako, eh, kung gano'n ayoko nang maglalakad. Oo, ika diyan ka lang sa tabing bahay gano'n, ganyan-ganyan.
Hmm. Hmm. May tanong po ako sa anak niyo. Kuya, anong grade ang natapos mo pala?
Grade 4 po.
Ba't di mo tinapos man lang kahit high school?
Eh, sobrang layo po dati sa amin sa school.
Hmm.
Doon po kami sa ano, kabundukan pa po.
Kabundukan po.
Hmm, hindi mo pa pinagsisisihan na hindi mo tinapos yung pag-aaral mo?
Malaki ko pong pinagsisisihan ngayon.
Hmm. Kung magkakaroon ka pagkakataon, gusto mo balik ka sa school?
Iyan po pinapag-aral ko ng computer.
Hmm.
Isang linggo lang siya nag-aral. Dahil dati po ako'y isang barangay worker.
Hmm. Hmm.
Ngayon may mga kaibigan akong mga may kaya din sa buhay.
Mm.
Ang sabi nila sa akin, "Yung anak mo ika sayang." Eh, kako'y ano pong dapat kong gawin?
Oo. Hmm.
Dalahin mo ibaba dito at ipag-aaral natin.
Hmm.
Paano pong pag-aaral ay ayaw humiwalay sa akin. Andito ika yung computer.
Ah, makananay po siya.
Di dito na natin sa bahay mag-aaral. Nag-aral 'yan isang linggo.
Oh.
Ay, awan kung bakit gano'n.
Bakit ganun kuya?
Na ano po ng barkada dati.
Hmm.
Taga pinababayaan ko siya.
Yung hindi natin pagsunod sa ating magulang ay napapahamak.
Kaya gustong-gusto ko makapag-aral ay ayaw mag-asawa.
Hmm.
Ay para noon kahit papaano may pamana sa kanya.
Oo.
Hindi man kayamanan pero yung pinag-aralan meron.
Tama. Tama naman.
Eh, lagi.
Paano, babalik ka na sa school?
Ayan.
Magtatrabaho lang po.
Bakit? Sayang naman.
<laughs> Tingnan mo nga yung mga dalaga.
Oo.
Oh. Tsaka scholar nila.
Hmm.
Mga dalaga, iyan.
Okey, anong plano mo sa buhay?
Magtrabaho lang po para makatulong sa magulang.
Hmm, okey.
Huli na po ang lahat para mag ano, eh, mag-aral pa.
Hindi pa huli anak.
Hmm.
Magkakaanak ka kung nag-asawa ka.
Hmm.
Yung mga anak mo makikinabang.
Tama. Yung ano, yung ALS?
Opo.
Naisip mo ba yun? Mag-ALS kaya ako?
Hindi ko po maisip, eh.
Hindi na.
Opo.
Wala na, trabaho na talaga.
Opo.
So, ang ano mo, huli na ang lahat talaga para sa'yo?
Para po saan, parang huli na po.
Pero hindi pa. Akala mo lang. Pero kaya ang dami pang pwedeng mangyari sa buhay niya, no, Nay?
Opo.
Marami pa, kuya, ang pwedeng mabago sa buhay mo.
Ay, maikwento ko sa inyo, maputol ko ang inyong salitang dalawa.
Hmm. Ah.
Ako may doktora ako, ang pangalan niya, si Doktora Banaag, Betsaida B. Banaag.
Hmm.
Di ako nandun sa kanila.
Ah.
Eh yun na, ilan na yung apo, apat ang apo niya.
Hmm.
Nag-aaral pa siya, pero doktora pa siya.
Hmm.
Anong nangyayari sa kanya? Ayan, nakapag-abroad na siya.
Oo.
Pero doktora na yun. Nag-aaral pa siyang patuloy.
Oo. Ano? Mag-aaral ka?
Pag-iisipan ko po.
Babalik pa yan sila bukas.
Hmm. Kung ano, pagdadala kitang libro, pwede mo mapag-aralan.
Opo.
Nakakabasa ka?
Nakakabasa naman po.
Ng English, Tagalog?
Opo.
Hmm, okey. Mabilis. Try ko nga.
<laughs>
Wait lang.
Ay, sinaan mo na yung cellphone. Ah.
O, Tagalog muna.
O Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring mapagmahal ng tulad ko. Ginawa mo ang lahat. Pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang kapantay sa katulad ano?
Katalinuhan mo.
Oh, walang katalinuhan dyan.
Ay, ano ba?
<chuckles> Katulad mo.
Kabutihan mo pala.
Huwag kang makakabahan. Huwag kang kakabahan. Relax ka lang.
Wag.
Sige.
Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo. Iparinig ang nais mo sa lahat ng panahon.
Panahon.
Diyos ka sa amin. Panginoon Jesus, purihin ka, dakila. Ay, dakilain, ano? <laughs> Dakilain ka sa buhay ko. Di magbabago, Diyos ka sa amin. Tanging
Sandigan.
sandigan
Nariyan.
nariyan para sa amin, Panginoong Hesus.
Purihin.
Naghari ka,
Maghari ka.
magliwanag ka sa buhay ko. Yun po.
KaTechRam. Pinawisan o sa kaba.
<laughs> Sa kaba.
Magpunas ka nga. Sa kaba niya, pinagpawisan o.
<chuckles> Hindi siya nagbabasa lagi sa Bibliya.
Oh.
Mas lamang daw po ang may alam.
Oh, di ba?
Oo, nakukuha mo ng unti-unti.
Opo.
Tama, lagay mo dito, kuya. Promise, lagay mo dito, dito, ano mo dyan. Huwag mong alisin dito.
Opo.
Nung ayan ay nag-aaral pa ng grade 1, napakahusay magbasa sa ganyan. Ang kanilang mga panalangin puro English. Eh, kako saan ka na natuto noon? Ay dun ika sa teacher namin. Kaya natuto siyang manalangin, puro English naman. Eh, kako, ano ba't hindi mo Tagalogin, eh, hindi ko maintindihan. Ay gano'n ika tinuro sa amin ni ma'am, anong magagawa ko?
Natutuwa ka ba yung pag-uusap natin, kuya?
Opo, tuwang-tuwa po ako.
Okay. Bukas, so sa isang araw, tatanungin kita kung bakit ka natutuwa. Ano yung parang naintindihan mo kung bakit tayo nag-uusap ngayon. Na, basta gusto ko lang, mas mangarap ka ng mas
Opo. Mataas, mas mataas.
kasi sabi nga libre ang mangarap.
Opo.
Libre nga.
Ngayon doon sa pangarap mo, kumilos ka din para maabot natin yung pangarap natin.
Ang pangarap mo.
Bukas makalawa, babalik ako dito.
Opo.
Tatanungin kita ulit kung anong plano mo sa buhay. Hindi man sa'yo, sa darating na panahon na magkakaroon ka ng pamilya. Para mas may laban ka. Kasi kung may mas alam ka, may mas laban ka. Lamang ang, sabi mo nga, lamang ang may alam.
Ay, alam po.
So paano? Ano, yung ano pala ni nanay, dagdagan ko yung ano, meron pa ba? Ang tanong.
Opo.
Kaya pa. Dagdagan ko lang yun. Nayo, itabi nyo to. Pag nauubos na yung gamot nyo, i-ano nyo pa yun, ha?
Salamat po.
Welcome po. Yun. Dahil,
Maraming maraming salamat po.
welcome po. Pagmamahal po ng ating Diyos yun sa inyo. Isa sa utos ng ating Diyos na may kalakip na pangako sa Kanya, yung pagmamahal at respeto mo sa kanila, yung pag-aalaga mo sa kanila, may kapalit yun sa ating Diyos. Ang kapalit nun, regalo ng ating Diyos na kapalit sa'yo, mahaba at masaganang masayang buhay. Kahit ganito yung buhay natin, mahirap. Kung meron yung ganon, yung pagmamahal, nandun yung pagmamahal natin sa magulang natin, yung pag-aasikaso natin sa kanila, yung care natin, kahit ganito yung buhay natin, di ba masaya?
Opo.
Sabi nga ng papa mo, kahit ganito yung buhay nyo, ang mahalaga mayaman kayo sa
Pagmamahal.
Pagmamahalan.
Oh, alam niyo talaga. So kuya, thank you ah.
Alam niyo eh.
Salamat rin po.
Pagpatuloy mo lang yung ano, pagiging mabait na anak sa mga magulang mo.
Opo.
Okay?
Opo. <chuckles>
Okay. Kasi kung meron tayong pagmamahal sa mga magulang nga natin, ibibigay ni God yung blessing na nararapat para sa'yo.
Kailangan natin.
Opo.
Higit pa sa pangarap mo, pinapangarap mo, ganun. Okay?
Opo.
So paano, Nay? Ano po, para kuya,
Ingat na lang.
Ingat.
alagaan mo yung nanay mo, ha?
Opo.
Okay?
Opo.
Pangako?
Pangako po.
Okay. Tapos, wag mo na mag-aasawa kaagad.
Ayoko nga mag-asawa eh.
<laughs>
Gusto ko na nga mag-asawa ito.
Ah, bakit, Nay?
Nung makita ko ang apo ko sa kanya. Huwag naman puro doon sa iba kong anak.
Ah,
Gusto na lang wala akong apo.
gusto niyo na talaga mag-asawa pala talaga.
Gusto ko na nga mag-apo sa kanya.
Kailan sinabi yun sa'yo?
Matagal na po.
Mga ilang taon na, Nay?
<laughs> Mga 3 taon na nakalipas.
Yung iba,
Nasabi pa,
paano ba pinipigilan pero nagwawala, ano?
opo, pero ako,
Kaya yung pinapakawala na, ayaw mong kumawala.
ayaw daw niya. Maliliit pa daw yung mga pamangkin. Gusto niya.
Basa ko sa anak niya mabait. Pero spoiled. Maano, no?
Opo, <laughs> ikaw.
Sige, Nay. Ano po?
Ingat ingat lang po kayo.
Ingat.
Salamat rin po.
Thank you, kuya. Welcome.